Micah Joseph Service Memorial. Yo, what's up mga kapinboy? Nandito ako ngayon sa bahay nila Kuya Randy. At kami po ay aalis ngayon. Kami ay may papasyalan na kaibigan. So isasama ako mga kapinboy. So ayan, inaantay ko lang sila. Paalis na rin kami. Hindi maganda masyado yung panahon ngayon. Makulimlim. Mahangin pa din. Ilang araw na to. Ayan, aalis na kami mga kapinboy. Nandito na sila. Kita-kits na lang po sa pupuntahan namin. Bye po.
Ano, paano ba ito?
Oo, ano pa no?
Teka, i-ano mo lang ng konti.
Teka, Gio.
Ay,
Ganun lang natin to.
Napaano na to?
Ah, isa. Ito.
Ayan. Okay na, Daddy.
Okay na.
Okay na. Okay ka na na ba yan? Lalagay mo dyan. No. Para hindi na makita mo. Teka, si
Biglang uminit.
mainit nga ngayon, no?
Oo, ang init.
<laughs>
Pawis ako. Pagkaligo ko, grabe.
Teka, teka, teka. Teka, ha?
Pawis ko.
Alis na kami at mamamasyal kami ngayon. Kaya lang hindi maganda yung ano, no? Hindi pa rin maayos.
Kanina, lakas ng mga ulan.
Ilang araw na yan.
Kanina, madaling araw, sarap ng tulog ni Rafael.
Oh.
Buti nga, hindi siya nagising. Kung nagising yan, hindi na makakatulog yan.
Ay, naramdam ko nga kagabi.
Yeah, that's what I'm saying.
Anong oras na ako nakatulog din dahil tinapos ko yung edit ko. <laughs> Sabi ko, yari, tinanghali ako. Uminit na naman. Yung mga kapinboy, ay papasyalan kami dito. Mga... Bibisitahin namin si Kuya Lito. Yan, shout out po kay Kuya Lito. Ayun, nabisita natin si Kuya Lito. At
Baka nakatanaw pa dyan.
That was the best.
<laughs> ayan, ang saya at nakita din kami sila Ate Sharon, saka si Mike na si Mike Mike.
Mike, Mike.
Yan, so kasama natin sila Kuya Randy, Ate Donna, si Rafael, at nakapasyal din sa bahay nila. So ay mga kapinboy, ah, pupunta tayo ng ano kuya?
Okay tayo.
Sa
O, kain muna kaya tayo.
Yun, sabi
Ha, doon na lang tayo.
Mission Bay. Yeah, pupunta tayo Mission Bay. Anong lugar nga pala to kuya?
Ah, uh, Med Remuera to. Meadowbank.
Meadowbank. Ah, okay. Malapit na to sa city, no?
Andun.
Sa kabila. Yun o, nasa Mission Bay na tayo. Ang dami pa rin tao.
Mm. Pero hindi ganun karami. Maano panahon. Pero kung hindi ganyan ang panahon, grabe dyan.
Oo, ang ganda niya.
Uh,
Dito kami namamasyal ni Sir Burns minsan eh.
Oo.
Sa lugar na to.
Pero nung ala ka pa sa sasakyan, nagba, nagbabas lang kayo, nagko-commute lang kayo.
Hmm, bus lang kami. Nakakatakot yung dagat, no?
Ah, ano ngayon ang dagat, oh. Naglakad kami dati dito, doon, hanggang doon.
Dito.
Oh, may nag doon, may nagpi-fishing doon, meron namimingwit doon sa gabi.
Ah.
Yung mga doon. Eh ngayon wala.
Meron dyan.
Ayun. Diyan dati sila namimingwit. Saan na nga yung palikuran?
May signage na.
Tama, Tamaki Road.
Sila.
Bungad pa lang, ganda na oh.
It's a beautiful day, but
Pabalik tayo.
Paakyat to kuya, paakyat.
Ah, pa kaya dyan. Kita mo yung ano, maganda yung mag...
huh?
Hanggang doon lang kami dati.
Mm.
Ayan.
Nadulas pa ako nito.
<laughs> Oh, nadu nadulas pa yung Ate Donna mo dyan eh. Kasi
Shout out to Anna Frey R V O.
Ay, mga nakamotorsiklo dito.
dito tayo.
New video every day.
Dito tayo.
Di maiwan na kami ni Rafael.
Ah, oh, sige. Gaganon lang kami. Para makita ni Gio yung yung view doon.
Hmm, tsaka yellow yata dito dati.
Ah, hindi.
White pa. Hindi ko alam kasi kung maraming bulaklak, hindi, hindi daw nag-spray sila.
Michael Savage, Michael Joseph Savage Memorial Park.
Michael Joseph Savage Memorial. Oo. Talagang pinapasyalan to, no?
Oh.
Oh, marami nga namamasyal kasi
Ayan, Michael Joseph Savage Memorial.
medyo hindi maganda yung panahon pero may mga tao pa rin, no? Michael Joseph Savage Memorial, mga kapinboy. Hindi kagandahan yung panahon pero may mga namamasyal pa rin dito. So malapit lang to sa Mission Bay, mga kapinboy. Galing kami kila Kuya Lito, kila Ate Sharon kanina. Diretso kami dito sa Michael Savage. Maganda ng mga bulaklak. Wow. Ganda. Yeah.
Wow, ganda.
Kahit sila Reggie pala, hindi pa nagpunta rito eh.
Hindi pa nakakarating dito. Wow. Ganda. Ganda ng view. Ganda.
Picturean kita dyan mismo.
Hmm, kaya sige. Ah. Dito. Pa-picture tayo. Yun. Naman. Thank you. Salamat po. Ayan o. Parang ang ganda rin dun.
Uh, bumalik din natin yung
Pinapasyalan din talaga dito, ano?
Hmm, hmm.
Nine, eighteen seventy-two, nine four.
eighteen seventy-two.
Mm. Maganda to sa gabi.
Ah.
Lalo na pagka yung mga bulaklak na yun, oh.
Oo. Dito ay picture din kami rito. Picturean kita rito mamaya.
Ah, okay.
Para po sa inyo. Perfect. Ready? One, two, three. Baba. One, two, three.
Thank you. Ayun, ayos, ganda. <laughs> Ganda ng background.
<laughs> Ganda oh.
Pero kung hindi masama ang panahon, maraming tao dyan.
Ah, mas maraming tao no pagka ano.
Oo. Pagka ano, hindi ka makakapasok dito. Doon pa lang, naka, maraming nakaparadang sasakyan doon.
Ay, ganun.
Oo. Nung nagpunta kami rito, ang daming bus na nakaano dyan. Doon pa lang sa baba na yan, kaya umakyat pa kami, naglakad kami paakyat.
Dinadayo talaga. Oo, oo.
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 Umalis kayo talaga.
City na yan, no? Ay, may Sky Tower. Andun pala. Ayan. Malawak pala to, kuya.
Ah.
Malawak.
Oo.
Oh. Oo nga, no? Maambo na mga kapinboy.
Ay, kailangan mo yan. At
Sichibog muna kami dito sa Nando's. Ayun, pabagsak na yung ulan. Hindi maganda yung panahon. Nando's, kakain muna kami dito mga kapinboy. Kakain muna kami dito sa Nando's. Rafael, welcome. Tapos na kami kumain. Let's go. Eh, wala nang ambon. Gumanda na. Salamat po Ate Donna, Rafael, Kuya Randy.
kung magtatanggal ka ng jacket niya.
Pupunta kami ng Manawa Bay. Papasyal uli kami.
Nike. Nike. And I call Manawa Bay Manawa.
Manawa Bay.
Because of Calvin.
Bay. Let's go, let's go.
Again.
Again, pag may nakita ng kakainin na gusto.
Yun oh. Ayun, Manawa Bay mga kapinboy. Tingin lang kami ng ano ngayon, ng mga naka-sale dyan sa loob.
Galing ng park dito.
Oh, nandito kami ngayon sa Puma. At naka-sale pala rito.
This looks like Nike more than Puma.
Ayan.
This.
Ay mga kapinboy, nandito na ako sa bahay at yun, maayos naman yung biyahe natin. At galing na ako dun kila Kuya Randy kanina, kila Ate Donna, kila Rafael. At diretso na ako dito. Yun nga, uh, pumunta kami ng Manawa Bay. At marami ding sale pala ngayon dun. Lalo na sa Nike, ang daming tao. Nakabili ako ng isang sapatos na ano, uh, New Balance. Tapos mga kapinboy, uh, nagpunta din kami kila Kuya Lito, Lito Banal, uh, pinasyalan namin kanina, kila Ate Sharon. Salamat sa kanila sa magandang pagtanggap nila sa amin doon. Shoutout po kay Kuya Lito, kay Ate Sharon. Ay mga kapinboy, hanggang dito na lang po ang aking uh, video ngayon at maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo at sa pagsama uli sa akin sa araw na to. So mga kapinboy, ito, uh, papasok na tayo sa loob. So hanggang dito na po. God bless po sa inyo. Salamat po sa inyo. Thank you po.